Na kami ng Japan, makakarating din ng Japan.
Tawid ka dyan, Japan ka na. Boundary.
Dito na kami sa ano, boundary ng Japan at Pilipinas. Pagpasok po dito ay Japan na po ito. Pagtawid, Osaka, Japan na po ito.
Japan, oh.
Yan po.
Balik Pilipinas.
Bale, ito po yung Philippines, oh. Yan. Paglampas dito sa ano na to, mapasok.
Portalo, ito na yung papasok ng Japan.
Eh, Japan na po ito. Osaka, Japan.
Oh my God! Wow! Baka bigla may tumalon na immigration dyan.
Osaka, Japan, may passport na po ito. <laughs>
Kami sa Japan. Ito po, hello, nasa Japan na kami.
Wow, Osaka, Japan, Osaka Farm in the Philippines. Hanggang April 30 lang po ito, ano, free entrance. Pero paglampas po ng April 30 ay may bayad na po ito. Hindi ko lang alam kung magkano na.
Konnichiwa minasan, Nihon desu ne.
<laughs> Hindi ko maintindihan. <laughs> Hindi ko maintindihan. No?
Nihon desu ne. Suge, bijin desu ne.
Isa pa po. 1, 2, 3.
What's up mga idol? Good morning po sa ating lahat. Isang mapagpalang araw po sa atin mga idol. Magbabike po tayo ngayon at ipapasyal ko po kayo sa Osaka, Japan. Joke lang po, sa may Osaka Farm po. Isang pasyalan po dito sa bagong bukas lang po dito sa may Barangay 5, Amadeo, Cavite. So tara na mga idol, let's go! Andito na tayo mga idol sa may Barangay San Francisco, General Trias, Cavite. Ayan, dito na po tayo sa may Monterey, mga idol, oh. Magnolia. Ayan, yung bagong tayo na ito, Magnolia pala ito. Papunta po tayo ng Osaka Farm sa Amadeo, Cavite. Yan, oh, San Miguel Foods. Yan, oh. Yan, kakanan na po tayo dito. Your Food for Meal. May mga nakasabay po tayong bikers dito. Oh, shout out sa mga nakasama ko dito sa ano, nakasabay ko lang dito sa ride. Wala gaano dito, hindi katulad doon sa Aguinaldo Highway. Marami talagang sasakyan doon. Barangay Javalera, Javalera, General Trias, Cavite.
Daming watermelon ngayon, oh. Oh. Morning. Mga naglilinis dito sa Habalera. Thank you sa kanila at malinis ang daan dito. Dito na tayo sa may Panungyanan, General Trias, Cavite. Ayan, Barangay Hall ng Panungyanan, General Trias, Cavite. Hey! Bye dyan. Dito na po yung boundary ng General Trias at Amadeo, mga idol. Yan, may mga naglilinis din po dito sa may Barangay Tamakan, Amadeo, Cavite. Oh, si Sir Kenneth from Tagaytay, Tropang Trinx, Cavite. Ayan, mga kasama namin ngayon sa rides. Inaantay pa namin yung iba na dumating. Morning.
Andito na po, dumating na po ang tropang Trinx Cavite na inantay namin ni Sir Kenneth at kasama namin ngayon sa ride papuntang Osaka Farm.
Morning. Morning. Good morning. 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 Morning, sir. Oh, morning.
Dito po sa Tropang Trinx Cavite, bikers ay welcome po ang lahat ng bikers na gustong sumama sa mga rides kahit anuman po ang bike nyo at kahit hindi po Trinx ay welcome na welcome po kayo na sumama at maranasan ang saya na kasama ang aming grupo.
Morning, good morning. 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 Good morning. Morning. Morning, sir. Morning, ma'am. Morning.
Hello! Welcome to...
Si Sir Roy. Roy Victor Apinico. Tropang Trinx.
Matawa-tawa kayo, sabi yun. Pag-ataw na ganun, sir, oh. Sir, Eric, kakanan na pala tayo dun banda eh, no?
Opo.
Pagka, ano, After ng signage ng Amadeo.
Doon.
Ng Petron.
Ay, sir, tumabi ka dyan,
Huwag na tayo dun sa may Petron. Sa may Petron na lang tayo para mas malapit.
Ah, sige.
Para yun na yata yung intersection eh, yun no?
Yan, sir.
Walang malapit. Ayan na mismo yung intersection, no? Huwag na tayo pumunta dun sa may signage, lalayo tayo.
Ah, lalayo.
Oh, may shortcut dito eh.
Ah, opo.
Doon kasi ako dumaan sa may signage.
Dito po sa may Petron ay kakanan po kami. Dito sa bypass road papuntang Indang. Ito na po bypass road papuntang Indang. Hello, ma'am.
Hello.
Yan po. Papasok po dito. Osaka Farm.
Gilid lang, gilid. Hintayin lang natin sila, hintayin natin. Dito, usog ng konti. Daghang salamat! Pagpasok doon, batiin niyo sila ha. Salam alaikum! Malay ko sa'yo! Kanina mausok eh. Sabi ko, Japan ba't impyerno to?
<laughs>
Hello, Japan!
Oh, Japan na!
Ay, sa Japan na kami! Ohayo gozaimasu!
Ito na po kami sa ano, Osaka Farm.
Mamaya yan sa ano, group chat.
With Tropang Trinx, Cavite. Yan, papasok po ito ng Osaka Farm. May mga tanim po dito ng mga gulay. Open po itong Osaka Farm from 8 AM to 8 PM. Parking area po nila dito. Mga idol, ay ano, sa Osaka Farm. Dito po sa may barangay 5, Amadeo, Cavite. Bago lang po ito, mga idol, na pasyalan ang Osaka Farm. Hanggang April 30 lang po ang free entrance po nila dito. Pagkatapos po nun ay may bayad na. Paglampas po ng April 30. Ano yun? Nalanggam? May ano?
Nangangagat.
May putakti?
Meron dyan yata, baka malit lang.
Huh?
Tinamaan niyo po ata.
Oh, baka.
Bumula kagad yan. Na kami ng Japan, makakarating din ng Japan.
Tumawid ka dyan, Japan ka na. Boundary.
Dito na kami sa ano, boundary ng Japan at Pilipinas. Pagpasok po dito ay Japan na po ito. Papasok. Eh, Japan na po ito. Osaka, Japan.
Osaka, Japan, may passport na po ito.
Dito na po kami sa Japan. Ito po, hello, nasa Japan na kami.
Wow, Osaka, Japan, Osaka Farm in the Philippines.
Konnichiwa minasan, Nihon desu ne. Ano ne no? Hajimete ne Nihon desu. Wakaranai nde ne.
Oh. <laughs> Ano na?
Wakaranai desu yo. Dakedo, sugi ne. Sugi desu ne. No, no swear, no bad word.
Oh. Overnight. Oh, wala pa yata.
Para may plano.
Wala ba? Baka.
Dito ah. Malamang.
Pag-ipunan ko muna yung magandang camera para may magandang vlog.
Oh.
Ito, pangit na oh. Against the light.
Pindutin mo yung ano, i-ilaw mo yung light.
Oh, sir.
Paano?
Pindutin mo yung screen.
May mga kubo-kubo rin dito.
Tapos?
<laughs>
Anong channel yan, sir?
Sir.
Channel 8.
<laughs> Channel 7.
Channel 7.
<laughs> Di, Lops Olaguir. Sa'yo ba sir ano?
Monshar.
Monshar ah? Sa YouTube o ano? YouTube Monshar? Hinanap ko nga yung video natin dun sa ano eh, sa may falls tayo. Hindi ko makita. Sabi ko, ano nga ba yung channel ni sir ano? Monshar?
Monchar. Hanapin mo lang sa YouTube na Monchar.
Ah, sige. Thank you.
Antayin mo yung Jassel.
Timing Joy.
<laughs>
Yung Jassel, puro crap. <laughs> Puro crap, ah, walang trim, Picture natin nakakrap ganun.
Puro crap.
Puro sala.
Puro crap ba?
Puro naka-close up.
Sa kanya lang lahat?
Oo. Vlog ko nga eh.
Kaya nga Jassel eh, kasi puro akin.
Hindi! Ang pangalan ng ano mo, ng ano mo, Jassel the Crop.
<laughs> Yan.
Jassel TV.
<laughs>
Tapos puro crap.
Yan, hindi pa tapos yung construction dito sa ano, sa Osaka Farm.
Tapos i-edit mo lang yan, babato mo ng kanta.
Bago lang pong ginagawa to dito sa Amadeo. Ayan.
Ay, hindi pa rin alam kung magkano ang mga renta dito. Ito, construction. Hindi pa tapos. Pero ano, binubuksan na po ito.
Hello po.
Hello. Uwi na ngayon. Tapos nang nagtour sa Osaka Farm.
Okay, ride out!
Ride out na, uwi na.
Sir Jomar, sabay mo na, Sir Jomar! Go na, go na, go na, go na!
So yun, thank you po sa lahat ng mga nanonood ng video ko na ito na Osaka Farm in Amadeo, Cavite. Shout out nga pala sa lahat ng mga kababayan ko dyan sa Biabas, Ubay, Bohol. Most especially to my family and relatives. Kamusta po kayong lahat and God bless po sa inyo. And please like, share, and subscribe my YouTube channel, Lops Olaguir. And thank you.